Ayan, medyo lumalakas yung ulan. Oops. Oops. Ayan. Dumating din dito si Pope John Paul II noong November 19, 1980. Ito naman guys, tikman natin to. Kung masarap.
Sana all.
Pop, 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 pop. Noy. <laughs> Hirap big kasi na. Ortrom, ortrom. <laughs> Nakahuling part ng castle, pero dati nakabukas yung guys. Kaya lang ngayon sarado.
Miss, white, and white, no, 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 no. Ah!
Panibagong <laughs> araw, panibagong lugar na naman ang pupuntahan natin. Ngayon pupunta naman tayo sa Altötting. Siyempre pag nasa Altötting ka na, yan, punta ka na rin sa Burghausen.
Sana all.
Okay guys, ngayon bumili kami ng ticket, ng bayang ticket. Halaga lang niya 54 euro. Ayan, pwede kang sumakay sa RE, RB train. Tapos, siyempre, kasama na rin yung Straßenbahn, U-Bahn, S-Bahn, at saka bus. Yan, pwede mo sakyan yun. Kaya, yun, nakamura kami, 54 euro lang guys. Kaya, yun guys, tara.
Sana all.
Pasya na tayo. Let's go! Ayan guys, ito na yung aming tren. Yan, oh. Hinintay na lang namin yung pag-alis niya. Siyempre, sasakay muna tayo dito papuntang Mühldorf. After nung Mühldorf, yan, lilipat naman kami ng ibang tren. Yung tren na yon papuntang Altötting. <laughs> Ayan guys, nandito na kami ngayon sa Mühldorf. Yan, bali sasakay kami ng ibang tren. Yan, yung nasa likod namin, yung RB42 Burghausen. Yan, dadaan yan sa Altötting. Okay. <laughs> Ayan, sasakay na kami. Ayan, papuntang Altötting. Ayan, pili mga kaibigan kung ano yung mga gandang upuan. Ha?
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Ayan, nandito na kami sa bayan ng Altötting. Bale, yun nga. Pupuntahan natin yung mga simbahan na magaganda dito sa Altötting. Pero syempre, pag naglalakad ka or nagbabiyahe, yan. <laughs> Gugutomin na naman tayo guys. Kaya yan, naghahanap kami ng makakainan. Okay? <laughs> Eine Pizza Italia, bitte eine Pizza Italia und eine Pizza Greca.
Gerne. Greca ist ohne Tomate, ne?
Ayan, nandito kami ngayon sa Pizza House o Pizza Restaurant. Yan, wala kaming mahanap na Chinese restaurant kasi si Mother gusto nga niya ng pansit. Kaya lang, ngayon nga. <laughs> Pero mas feel ko dito eh, no? Pizza. Ayan. Saka malamig yung panahon, masarap magkape. Pero di ako nagkakape, bihira na eh. Ha?
<laughs> Dankeschön.
Ja, danke. Andere Pizza kommt gleich.
Ja, danke. Das ist meine. Dankeschön. Ayan guys, kain na tayo. Op, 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 op. Noy. <laughs> Sarap. Masarap siya guys kasi mayroong yan, cheese.
Sana all.
Sa ano, swivel or sibuyas. Tapos meron pa siyang olive. Ito naman guys, tikman natin to. Kung masarap. Ayan guys, alauna, alas 3. Meron siyang ano, rucola, kamatis, saka cheese. Pangalan nito, Pizza Greca. Ayan, may olive oil yan. Inulit ko lang, sibuyas. Meron siyang cheese. Ito naman guys, pangalan niya, Pizza Italia. Ayan nga. Uulitin ko, meron siyang rucola, kamatis, meron siyang cheese. Tapos yung bread niya, malutong rin. Or yeah, malutong. Crispy.
Sana all.
Ayun nga, nandito na kami sa Altötting. Yan nga. <laughs> Konting trivia lang guys. Bale, dati may ginanap dito na pilgrimage. Tapos yun nga, pinarangalan si Mama Mary. At dumating din dito si Pope John Paul II noong November 19, 1980. Guys, yung nasa likuran natin, yan naman ang Basilica Saint Anna. Guys, tara, pasok tayo sa loob. Ayan, punta naman tayo sa bandang harapan. Pasok naman tayo dito guys.
Anong pinag-pray mo po, Mother?
Ay,
<laughs> Sige.
para marami.
Marami.
Huwag na lang ng mga ano.
Okay. Parang di ka kumain eh, ha? <laughs> Punta naman tayo dito guys kay Brother Conrad. Ayan. Tara, pasok tayo doon guys. Ayan guys, si Brother Conrad. Ng kandila. Haba, oh. Parang poste. Ayan guys, ito naman yung kwarto ni Brother Conrad. Ayan, yung kama niya. Tapos yung lamesa niya, oh. Ayan. Ayan, oh. Nakakamangha lang, di ba? Hanggang ngayon, nandyan pa rin. Ayan guys, medyo lumilintik na. Hindi, umaambon, ambon na. <laughs> Kaya yun, lalong lumamig. <laughs> Okay ka lang po, Mother. Ayan guys, pwede rin kayong bumili ng mga rosaryo dito. Ayan. Rosary, yan. Tapos mga kandila. Ayan, oh. Jesus Christ at marami pang iba. Ayan, oh. <laughs> Umuulan na guys. Kaya kailangan namin magpayong. Ayan yung Altötting, sobrang ganda. Ang daming simbahan dito guys. Ayan, sa bandang kanan guys, tingnan natin to. Siyempre, may nagsisindi rin ng kandila. Ayan, yung halaga ng kandila, 1 euro. Ayan, magsisindi kami ng dalawang kandila. Pakita ko muna guys, yan, 2 euro yan. Ayan, medyo lumalakas yung ulan. Oops. Oops, ayan. Ayan guys, yung nasa likuran natin, yan, may mga mabibili ring mga souvenir. Guys, ito naman yung Saint Magdalene Kirche.
Yung nasa likuran naman natin guys, yan naman ang kanilang Rathaus or munisipyo. Ayan guys, oh, merong puso sa harap.
Sana all.
Ayan guys, talagang umuulan na, kaya yan, buti na lang meron kaming mga payong. Kaya ayun, hindi kami mababasa, konti lang. <laughs> Ayan guys, ito, puntahan din natin to. Bawal maingay. Pansin ko lang guys, konti lang yung mga turista. Ayan, pero sa tingin ko sa December, ayan, maraming pupunta dito. Guys, may nakita ako dito. Ayan, dahil malapit na yung birthday ko, December 16, yan. <laughs> Ayan yung guardian angel ko guys. Yan, bibilhin ko to. Magkano siya? Check natin. €4.95. Ayan guys, bale pupunta naman tayo ngayon sa Burghausen. Ayan, tapos na kami dito guys. Ayan guys, tara, punta na tayo Burghausen. Kita-kits tayo doon. Okay, ay, asan yung payong ito? Ito. Ayan, dapat mag-train kami, kaya lang problema guys, darating pa yung train ng 3:54, kaya yun, alas 3 pa lang, kaya almost 1 hour kami maghihintay. Pero may option guys, pwede kaming sumakay ng bus papuntang Burghausen. Kaya ayan guys, hintayin natin konting minuto lang. Mga 10 minutes lang, andyan na yung bus. Kaya ayun, para hindi tayo masyadong gabihin, okay? Ayan, bale, nakadalawang bus kami guys. Yan, siyempre di namin alam yung lugar. Bale, kasi pumunta na ako dito dati, kaya lang, ayan, nakasasakyan kami. Pero ngayon, nag-commute kami guys, kaya <laughs> akala ko sasakay ka ng isang bus. Yan, makikita mo na. <laughs> Yung Burghausen Castle. Kaya lang, yun, nagkamali ako guys. Ayan, nandito na tayo guys. Yan, pakita ko lang. Ayan yung pinakahunahan niya. Hunahan, ayan, <laughs> Kapampangan eh, no? Tara. <laughs> Guys, konting trivia lang, no? Ang Burghausen Castle, ito ay may haba na higit na 1,000 metro. At ang Burghausen Castle ay isa rin sa pinakamahabang castle or schloss or kastilyo sa buong mundo. Ayan, sorry, namamalat ako eh, ha? Kung nasa likuran ko naman, yan ang Uhrturm und Brunnen House. Hirap big kasi na. Uhrturm, Uhrturm. <laughs> Unbrunnen House. Yan guys, sensya na, namamalat ako eh. Tapos ang hirap ang bigkasin eh. Guys, lakad pa tayo. Ayan oh. Ayan guys, nagre-reklamo po yung mga kasama ko. Yan, pangit daw ang kumuha ng picture. Pero sa totoo lang yan, kabaligtaran guys. <laughs> Na tayo sa bandang kanan guys, yan. Dito, tingnan natin yung view. At si mother yun, para daw Baguio. Uy, konting yan, magtitipid tayo ng baterya guys. <laughs> Ang ganda eh, no? Lumang-luma. Siyempre yung mga kasama ko andun, si mother sa si kapatid, ayun, no? <laughs> Kumukuha ng larawan. Dati guys, pumasok na ako dito eh. Pakikita ko sa inyo yan. Yung Foltertum Museum yan. Ayan, pumasok ako dito guys. Masakit lang tignan kung paano pinapatay yung mga tao doon. May mga kagamitan sila doon guys, kaya lang yun. Ayaw ko nang tignan ulit, nakakalungkot kasi. Saka meron ding ano doon na maliit na kulungan. Kapal ng pader. Ayan, ingat tayo guys, baka mahulog yung cellphone ko. <laughs> Ayan guys, oh, ang ganda. Ang ganda ng view. Tapos sa bandang kanan guys, tingnan nyo naman, oh. Hindi ko alam, baka kulungan to kasi may mga parang rehas yan eh, di ba? Tapos sa bandang kanan yan guys, tingnan nyo naman, oh. Ang lalim eh, no? Ayan, oh. Ayan guys, ang haba ng castle na to eh, no? Ayan, oh. Tingnan nyo naman yung pagkagawa. Ayan, kahoy lang, ayan, oh. Ayan, oh. Ayun, makikita nyo lumang-luma na. Restaurant. Ayan guys, pag nagutom kayo or nauhaw kayo, ayan, pwede kayong bumili doon. Siyempre, hindi mawawala yung mga magagandang puno. Yun naman yung mga bintana nun. Ayan, oh. Ang ganda ng mga kahoy, ayan, oh. Ayan, kung gusto nyo mag-CR, ayan, merong ano dito, bitse o toilet, yan. Papuntang baba, di ko alam kung ano meron dyan. Napansin ko lang ito, tignan nyo naman, meron pang papuntang baba. Ayan, oh, di ko alam kung ano meron dyan, pero syempre, nakasarado yun, bawal. Ayan, oh, may underground. Ayan yung nasa likuran ko, yan na yung pinakahuling ano, part ng castle. Pero dati nakabukas yung guys, kaya lang ngayon sarado. Kahit papaano guys, nakita nyo yung castle. Guys, maraming salamat sa panonood. Laging tandaan, mabilis ang panahon, maikli ang buhay, kaya dapat lagi tayong <laughs>
Masaya ka!
Tschüss! Ingat kayo guys! Hello guys! Welcome back po sa ating channel. Yan. Ngayon, halaga niya 54 euro. Siyempre, pwede kang sumakay ng RB. Ay, mali. <laughs> Yun nga guys, no? Ngayon guys, pupunta naman tayo sa Altötting. Pero siyempre, pag nasa Altötting ka na, kailangan mo nang pumunta ng mali. Yung <clears throat> sasakay, yung <laughs> Ayun guys, tikman naman na. Ayan guys, yung nasa likuran natin yan ang Saint Basilica Saint. Ay, yan, pumapatik-patik-patik. Ay, guys, yung nasa likuran natin yan ang guys, yung nasa likuran natin yan naman ang Basilica.